Michael.
Hi.
Ayan. At ang pinakabata, Kuya Tats.
Kuya Tats. <laughs>
Si David pa. Ay, si David.
Hi po.
Pakita mo, si Kuya David. Ayan. Tapos si Pong.
Two less lonely people in the world, and that's gonna be fine. Oh.
Ano, sobrang ganda ng boses mo. At pwede mo gamitin yan para sa future mo.
Apo.
Tsaka bukod sa magandang boses mo, napakaganda mo pa.
Salamat.
Sabi nga ni, ano eh, sabi ni Kalingap, ano, Kalingap Tata. Ah, kanina kasi, well, ah, hindi pa kami pumupunta dito. Pinagmamalaki ka niya.
Ah.
Kasi sobrang ganda mo nga daw. And ang ganda, ang ganda-ganda ng boses mo.
Kuya Tats talaga.
<laughs> Grabe.
Kanina po, nabanggit nila na kumakanta ka rin daw po. Gusto niyo po, duet po tayo.
Alam mo kasi, kumakanta ako sa banyo lang. <laughs> Oo. Kahit papaano, gagawin, syempre gagawin ko to. Kasi, ano eh, ah, para sa'yo. <laughs>
Something about you
Sabi niyo pa sa'yo naman. <laughs>
isn't right. I swear you can make me lose my mind.
Ano ba yun?
Lying here awake at night.
Ito na yung kakanta kasi ako. Sige, kaya ko to.
This is love and I don't want it.
<clears throat>
Yung ano po, Sa Aking Puso. Alam niyo po yan?
Why you gotta be so
Sige, sige.
Sige po.
Try natin yan.
complicated?
Alam ko yan eh. <clears throat> Simulan mo ah.
Sige po. Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso.
Parang ayoko na kumanta. Ang ganda ng boses. Ang damdamin ko'y <laughs> kinakabahan ako! Wait lang.
Kinabahan si Michael.
Ah! Pag ganito kasi kaganda yung boses ng kaharap, talagang kakabahan ka, as in. Oo.
Maganda pa.
Ang ganda-ganda pa, grabe. Okay.
Ulitin po natin?
Oh, take two, take
Sige, game.
Sige.
two.
Take.
<laughs>
Take two. Pag di mo bro, si Dan ang ma-do it dyan ha.
Pwede akong tumayo. Dito ako.
Ay, grabe. Aba.
Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso.
Ang damdamin ko'y para lang sa'yo.
Yun.
Kahit kailan may hindi magbabago.
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Bro, cancel mo na yung magbalik mo.
Cancel ko na yung magbalik ko. As in, pa, sobrang kinakabahan ako kasi sobrang...
Ikaw na, ikaw na, ikaw na. Di.
Mawalay ka.
Kaya mo yan.
Kahit sandali sa aking piling.
Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpo ay larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Grabe, ang galing niya. Grabe, Kalingap Rab, sobrang galing niya.